Mga buddy, good morning. Gipatay-patay namin dire pero nagbanwiban dire pero na first blood ko pagkaluya first blood, paiyak naman ako dito pero patay si Gatot Kaka pang double kill pero napaiyak naman tong kalaban na to pero patay si Mia, grabe na panapada. Gusto namin paiyakin pero gusto ako na akong umiyak. <laughs> Ako yung umiyak yun kasi ang bubo ko eh. Di ba double kill, oh, patay ka na. O palag kayo yung Martes, o patay kayong Martes, o pan double kill kayo. O di ba? O di ba? O double kill, o di ba? Ah, grabe one hit ko nga eh. Ikaw ah, gilikod ko nimo, o gilikod puti ka para patay. <laughs> Patay, oo, oh, ikaw bigsa na, uwi na ka na. Uwi ka na, pero patay namin si Gatot Kaka dito. Pero ako yung nakapatay, galing naman ko eh. Patay ka na ngayon, pero hindi pa ako, hindi bakbakan na mo diri si Martes, parang patayo na to namon, tulong-tulungan, pero ako yung binakbakan sa Tamos Sanso, patay na ako diri mga bay. Pinaiyakan naman ako, pero patay si Mia, pinaiyakan, hmm, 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 patay oh. O di ba, o si Gatot Kaka mo patayon, o di ba, o pang double kill, pang triple kill, o, o triple kill, pero hapit ko namatay, pero uhahay, raday buhagay, raday tuhay.